Hindi napigil ang maging emosyonal ng dating aktor na si Carlos Agassi habang inilalahad ang kanyang matinding pinagdaanan sa buhay. Sa kanyang social media post ay inamin ng aktor ang pinagdaanang depresyon matapos magtamo ng serious injury dahil sa basketball. Kwento niya, 3 years ago, ACL, MCL, meniscus injury ako dahil sinahad ako sa basketball. Hindi man lang nagsorry. Ngunit matapos umano ang kanyang successful operation ay doon daw niya napagtanto kung sino ang tunay na kaibigan at mga taong nagmamahal sa kanya. Ayon kay Carlos, depression is real lalo na noong after operation na di ka makalakad, makatayo, pumunta ng banyo para umihi. Sobrang depressing, ilang linggo akong umiiyak at gusto ko nang mawala sa mundo. Kaya nga swerte umano siya sa kanyang asawa na si Serena Agassi na siyang naging katuwang niya sa kanyang pagpapagaling at hindi siya iniwan kahit na mahirap ang pinagdaraanan. Sa huli ay ibinahagi niyang hindi umano lahat ng taong nakapaligid sa iyo ay mananatiling tapat sa iyo. Ani nito, malalaman niyo lang halaga niyo sa tao pag wala na silang makukuha sa iyo, yung may iiwan mahal ka talaga, bilang kaibigan, kapamilya at karelasyon.